At uh, Professor Domingo at Kapartner Crest, babasahin ko lang itong tanong ni Vanessa mula sa Facebook naman. Ito po ang tanong niya, uh, Professor Domingo. Sabi niya, tuwing magpo-post po kami sa social media, nagbabash comment po ang mga dati <laughs> naming empleyado na nag-resign dahil daw hindi maganda ang benefits at hindi maayos ang pasahod dati. Aminado po kami na noong una, hindi po talaga naging maganda ang mga benepisyo namin sa empleyado at mababa ang sahod dahil nag-uumpisa pa lang po kami. Pero ngayon po, maayos na ang mga benepisyo at sahod ng mga naiwang empleyado. Ang tanong ko lang po, Professor Domingo, may maipapayo po ba kayo kung paano po namin ito ma-address at paano ito hindi magkaroon ng negative impact sa aming negosyo?
<laughs> Medyo mahirap yung sitwasyon na yan, no? Uh, well, ang ano ko lang, eh, wag mo nang itago yung nangyari. Na, eh, diba? Kung talagang masama ang management nun, so be it. Nag-improve naman tayo, hindi ba? Moving forward, no? Uh, get, get the comment ng mga satisfied employees nyo, no? Yung current employee, pakita nyo sa masa yun, no? Na iba na kayong kumpanya. Okay? Pero wag nyo na i-deny dati kasi maliit kayong kumpanya, nahirapan kayo siguro magbayad ng mataas na sweldo. Normal lang yun, di ba? Wala naman nagbibigay ng mataas na sweldo kung maliit kang kumpanya eh. Di ba? Mahirap talaga magpalaki ng kumpanya kasi mas marami, marami problema maliliit na kumpanya, hindi lang sweldo. Pati gastusin, pambayad sa utang, pagbenta, ang dami nilang problema talaga, no? So hindi sila pwede magbayad para ng multinational, no? Ng malalaking kumpanya, no? Na sapat. Ganun talaga ang, ang small company pag nag-join ka eh, no? So dapat nag-stick sila ron, no? If they is, kung nag-stay sila with that company, lumaki sila, lumaki itong mga empleyado nagko-complain ngayon. Gumanda buhay nila. Sumabay sila sa paglaki ng kumpanya. Hindi sila umalis kagad. Uh, grow with the company. Yan sinasabi ko kanina, hindi ba? Okay, grow with the company, mag, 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 mag sacrifice kayo. Kasi even the manage, uh, managers of small companies, maliliit na na sweldo niyan, tumataya rin yan sa future.